Hello guys, good afternoon. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. May share tayo guys na i-repair dito. Ano to? IPE module ng 3TR na kulin, carrier, kupil. Yan, isa lang to. Ang problema nito, yung outdoor niya nag-error ng E3. E3 error guys. Ito ang problema niyan, IPE module. Minsan walang error sa indoor, pero ang ilaw na to nagbi-blink tong green at saka yung pula. Yan, tapos ang nakalagay sa kanyang display sa mainboard ay E3. Yan, pakita ko sa inyo yung mainboard niya ganito. Yan, ganito ang mainboard niya guys. Yan. Ayan o, pamilyar naman siguro sa inyo to. Yan. Nakalagay yan dito E3. Tapos yung blink, nagbi-blink tong dalawang ilaw, green at saka yung pula. Dalawang ilaw lang yan. Yan. Okay. Ang problema niyan guys, madalas pag E3 sa mga resistor yan. Mga resistor dito oh. Yan. Check nyo yan guys. Punta rito. Yan. Ang nakita kong problema nito, itong resistor na to oh. Itong, ayan oh, tingnan nyo guys. Ano ba value nito? 680 ohms. 680 ohms to eh. Tingnan nyo ha. Pakita ko sa inyo. Ito oh. Itong resistor na to oh. Pakita ko sa inyo. Ito, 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 ito. Ito oh. Itong resistor na to ang problema. 330 kasi 330 ohms, 680 ohms ito. Yan, tingnan nyo ha. 681 yan. Ano lang naman to, i-share lang natin konting ano, mamaya may idea yung ating, ayan oh, 681 ang value. Tingnan nyo, testirin ko yan kung ano yung lalabas na value nito. Share lang natin yung ano, baka maka-encounter yung ating mga tropa. E3 ang outdoor, tapos yung indoor. Ayan guys, oh, open ng kanyang 680 ohms, open oh. Ayan, open. Meron tayo dito guys, may IPM naman tayo pang replace, pero di muna tayo mag-replace, repairin muna natin to. Katulad nito oh. Hanap tayo dito. Ano bang value nito?
Pareho lang yan guys. Oh. Ito yung 330. O 330 yan ohms. Ito yung ano na yan, isang resistor na tinik. Ito yan guys, ganyan dapat ang reading niyan. 675 o 680 ohms. Kilo na yan, kilo ohms yan. Open na siya yo. Yan, papalitan ko yan guys, tapos i-testing ko sa unit. Nandun na yung unit eh. Yan. Testing sa unit. Pero punasan muna natin to para yan. Minsan walang error ang ilalabas sa indoor. Pagka ganitong error, napakatagal niyang umandar, pan lang. Kaya dapat pag naka-encounter kayo niyan, Kolin, Koppel carrier, na ganito ang board, tingnan nyo na ang ano niya guys, tingnan nyo na ang indoor, kaya ang outdoor board, yung kung nagbi-blink to. <coughs> Yan, tingnan nyo muna. Ito, i-repair ko muna to. At tingnan natin na kung anong mangyayari dito. Tingnan natin. Tingnan natin na. Pero bunutin ko muna to. Bunutin ko muna itong pamalit. Ito yung 680 ohms. Yun. Yun. Oh, kandikit pa. Yan. May silicone, no. Ito guys, oh. Yan, yung pamalit. Boss, ito yung maya na nag-ano ako eh. Nag-live ako. Maya. <clears throat> Tumatawag kasi guys. Eh, na umpisa na ako mag-live. Yan, tingnan natin na. Ito yung ano, open. Ito. Ito yung resistor na to, open siya. Yan, ipalit ko na to. Isang piraso lang to guys, maliit lang oh. Pero pagka ito nasira, paralyze na yung unit. Masaklap dyan, hindi mo pa malaman kaagad kung ito yung problema. Kung kailangan mo siyang itis. Ayan. Ayan.
Okay. Dinirect na natin guys, direct to the point na tayo para di tayo hahaba kasi wala tayong ano, ayan oh. O, tingnan nyo ha. I-test ko ulit. Yan, i-test ko ulit ha. <clears throat> Tingnan natin. Ayan. Ayan oh, 675 ohms. Okay na to. Pwede na to. Sana may nakuha idea yung ating mga tropa dyan na mga ngalikot. E3 error sa outdoor, nagbi-blink ito. Ayos, salamat sa Diyos. Yun lang guys.